Lagi mo tatandaan to, anak. Huwag na huwag mong hahayaang maging alipin lang ng pakikisama mo yung prinsipyo mo.
Huwag ko daw po sabihin na lahat ng gamit na to galing sa kanya.
Ay, naku po, anak eh. Teka, hindi na kayo makakapagsinungaling yan. Lalo siya. Eh, nabasa na ng mama niya yung mga conversation niyo eh.
Oo nga po, yun nga po.
Tsaka bakit ganyan inuutosan na magsinungaling?
Paano po to, Mama?
Ay, teka, teka. Tatawagin ko yung papa mo, ha? Naku, malaking problema yan, anak. Tara ni, halika muna saglit. May problema yung anak mo eh.
Iba yun.
Ngayon, oh, dali, ikwento mo sa papa mo.
Nangyari?
Ay, pa, yung classmate ko po kasi, yung nagbigay po na itong cellphone, mga sapatos, tsaka iba pa pong cards.
Oh. Oh.
Nagka-problema po sila.
Ano problema? Ano bang ano? Yung pinakapunto.
Yung nanay niya po, nagbasa po ng messages kagabi habang tulog po siya.
Oh.
Ngayon po, nagtaka po, bakit po may mga binibigay ng mga gamit po sa akin tsaka sa mga iba pa po namin kaibigan. Ngayon po, Papa, nakukupit po pala yung classmate ko sa mama niya.
Nakupit. Eh, akala ko ba binibigyan siya kamo ng mga magulang niya. Kaya eh, ano siya, galante sa inyo.
Yun nga rin po akala ko, Papa eh. Eh, hindi pala. Nangungupit po pala siya.
O ngayon, anong pinaka-problema? So nahuli siya ng nanay niya. Ano, ano, ano? Anong nangyayari?
Panagharapan daw po bukas sa principal's office. Mag-deny daw po ako. Sabihin ko daw po na lahat po to hindi po galing sa kanya.
Ay sus, yan ang sinasabi ko sa'yo, Amanda. Bagay, di kita masisisi kasi yun ang pinalabas sa'yo. Lukong-lukong bata. Akala ko nasa ibang bansa yung magulang niyan.
Yung papa niya lang po. Yung nanay niya po nag-o-office lang po. Tapos yung nanay niya po yung humahawak lahat ng pera.
Kaya nagtataka ako eh. Pareho kayong public school pero yung asta ng classmate mo na yan, parang mayaman na mayaman.
Hmm.
Teka, mali yan eh. Ano sabi mo? Magdi-deny ka? Susundin mo yung sinasabi niya?
Hindi ko po alam, Papa. Baka po kasi magalit po siya eh kapag hindi ko po siya sinunod.
Nako.
Oh, naku.
<clears throat> Ano or book? Ganito. Teka. Mariusip may mga bata talagang ganyan. Makapagyabang lang. Hindi iniisip yung hirap ng magulang. Hindi madaling lumayo ng ibang bansa. Mangulila sa kanya mismo na anak at sa nanay niya para kumita ng pera. At yung nanay niya nagtatrabaho rin sa opisina, isa yan sa napaka-stress na trabaho sa buong mundo. Ang nakaupo ka lang, computer ka lang, papel ka lang, pirma ka lang, isa yan sa mahirap. Mariosip na bata yan. <clears throat> Anak, ito ah. Pasensya ka na. Pero lahat ng binigay niya sa'yo, isusoli na lang natin. Anak, bata pa lang yung classmate mo, tingnan mo. Pag lumaki yan, scammer yan. Ige, ayan yung tipong tao magiging sindikato. Anak, hindi porket binibigyan tayo ng mga tao na may magagarbong gamit o kahit ano pa magagandang gamit na paborito mo, eh, magsusunod-sunuran ka na lang. Anak, naintindihan kita, nakikisama ka, pero wala kang kasalanan dyan kahit ibang binigyan niya. Siya may kasalanan dyan kasi nga nagyabang siya sa inyo. Kaya hiningi niya yan, hindi. Hindi niya dapat gawin niya sa magulang niya. Period. Anak, prinsipyo. Ang pakikisama dapat may prinsipyo. Pag ginagawa ng basura yung prinsipyo mo, mali na yun, anak. May mga tao talagang gagamitin tayo sa sarili na kapakanan. O baka mamaya nga, para lang makakupit siya. Ang iniisip siguro niya, nagmamagandang loob siya sa inyo. Mali. Kaya anak, isusoli natin yan. Ayoko mag-instrumento ka ng demonyo. Bata ka pa. Ulitin ko anak, hindi masama makisama pero dapat may prinsipyo. Yan ang number one na panghahawakan mo. Pag mali na, maging isa ka sa solusyon, huwag kang maging instrumento ng mga taong ganyan sa kamalian nila para lang pagtakpan nila yung mga ginawa nilang kagagawa. So bukas, kasama ako, kasama kami ng mama mo. Pag tumawag ang classmate mo, huwag mo muna sagutin. Kahit magalit na siya kamo, wala akong pakialam. Ngayon, kung sasabihin niya sa'yo na wala kang kwentang kaibigan, binigay ko sa'yo lahat, tapos hindi mo ako tinulungan, sumbatan ka na lang niya kamo, walang problema. Sa ganyang edad niya, sa ganyang ugali niya, yan yung mga anak na hindi deserve na pagmamahal ng magulang, sa totoo lang anak.
Yan yung mga anak na namuhay sa layaw. Hindi ko naman ginajudge yung magulang niya. Marahil mahal na mahal din siya. Pero yung ginawa niya, kung lumuwag man yung magulang niya, ibig sabihin nagtitiwala yun. Pero sinamantala niya, bata pa siya. Kaya anak, lahat ng binigay, huwag mong panghinayangan. Anak, kung ano lang yung kaya natin, doon lang muna tayo.
Hmm.
Kung ano lang yung mga importante, yun lang muna yung isipin mo. Pero kaya natin bumili niyan eh. Hindi nga lang ganyan ka-high-tech. Hindi nga lang ganun kagaganda. Pero kaya natin, anak. Ulitin ko, ayaw ko maging instrumento ka ng isang demonyong tao. Malas sa buhay yan. Tsaka anak, ito yung pinakatatandaan mo magmula ngayon sa nangyari na yan. Huwag na huwag mong hahayaan maging alipin ang pakikisama mo yung prinsipyo mo. Kaya habang maaga pa, magsilbing malaking aral yan sa'yo. Sige na, iligpit mo na yung mga gamit na binigay niya. Bukas, soli natin yan. Ibili tayo niya anak, huwag kang mag-alala. Hmm, bata to. Klaseng bata yan, no? Siguro kung ako magulang niya, kung babae ang kalbo yan. Pag lalaki, pilay talaga. Sige na ni, samahan natin bukas.
Oo.